Kahulugan ng kandila sa panaginip. Ang panaginip ng mga kandila ay nagpapakita ng koneksyon sa espiritualidad na nabubuhay ang isang tao. Gayunpaman, depende sa kondisyon ng kandila, lahat sila ay magkakaroon ng iba't ibang kahulugan. Hindi marami ang may panaginip na ganito dahil ang mga kandila ay sumasalamin sa pinakamalalim na damdamin ng individual. Kaya, kakaunti ang mga taong nagtagumpay sa pag-abot sa pinakamalalim na bahagi ng kanilang sarili tungkol sa kaalaman sa sarili. Sa ilang mga kaganapan, ang panaginip tungkol sa mga kandila ay sumisimbolo na ang kaalaman na iyong nakuha ay nawala ng hindi inaasahan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kung ano ang iyong nakuha sa buhay na ito ay lumayo sa iyo. Ang panaginip ng mga kandila ay sumisimbolo na ang iyong buhay ay puno ng kadalisayan at kapayapaan. Ito ay tumutukoy sa mabubuting bagay. Magkakaroon ka ng mga sandali ng hindi pangkaraniwang kalmado. Kailangan mong magpasalamat sa Diyos kung mayroon kang ganitong panaginip. Kailangan mong maalala ang iyong mga panaginip ng mahinahon at makita ang kasalukuyang kalagayan. Gagawin nitong malaman mo kung anong ibig sabihin ng mga panaginip tungkol sa mga kandila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng kandila. Kapag nanaginip kang makakita ng mga kandila, ito ay nagpapakita ng magandang senyales. Ang panaginip na ito ay nauugnay sa enerhiya. Gayunpaman, susunugin ng apoy ang iyong buhay habang ang liwanag ay magbibigay sa iyo ng kaligayahan sa iyong paglalakbay. Ito ay maaaring mga hulugan ng pag-unlad sa iyong relasyon sa pag-ibig. Ang mga kandila na nakikita mo sa mundo ng panaginip ay may iba't ibang kahulugan. Kapag nakakita ka ng puting kandila, ito ay nagpapahiwatig na may magandang mangyayari. Ang pulang kandila ay isang babala na may mangyayaring kakilakilabot sa iyong buhay. Tandaan na huwag sumuko sa iyong sarili at hindi mo kailangan gawin ang hindi mo gustong gawin. Kung makakita ka ng maraming kandila, ito ay nagpapakita na makakakuha ka ng proteksyon mula sa masamang enerhiya. Napakaraming kandila sa isang panaginip ang nag-aalok ng landas na nasa harap mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na kandila. Kapag nanaginip kang humawak ng kandila, ito ay nagpapahiwatig na hindi ka gaanong secure kamakailan. Maaaring natatakot ka sa mga hamon sa iyong buhay. Gayunpaman, hindi ka palaging matatakot o madepress. Ang panaginip na humawak ng kandila ay nagpapakita na nakukuha mo ang lahat ng liwanag na kailangan mo upang sindihan ang isang madilim na landas. Maglakad ng buong tiwala na mayroon ka. Ang pagkilos ng paghawak ng kandila ay nagiging simbolo ng patnubay at pag-iilaw sa dilim. Ipinapahiwatig nito ang iyong likas na kakayahang magdala ng liwanag sa mundo at mag-navigate sa mga hamon ng buhay.
Ikaw ang may dalang ningas na ito, ang simbolo ng pag-asa at inspirasyon para sa iba. Ang iyong panaginip ay isang malakas na paalala na nagtataglay ka ng lakas at potensyal na magdala ng positibong pagbabago saan ka man pumunta. Ang kahulugan sa likod ng paghawak ng kandila sa iyong panaginip ay umaabot din sa personal na kaharian. Sinasagisag nito ang iyong pagnanais para sa panloob na kaliwanagan at pagtuklas sa sarili. Ang kandila ay kumakatawan sa kaalaman at karunungan na hinahangad mong matamo at ang panloob na liwanag na gumagabay sa iyo sa iyong espiritual na paglalakbay. Ito ay nagpapaalala sa iyo na manatiling nakatutok, determinado at matatag sa iyong paghahangad ng pagpapabuti sa sarili at personal na paglago. Hinihikayat ka ng iyong panaginip na yakapin ang prosesong ito ng pagbabago at magtiwala sa iyong mga kakayahan upang mahanap ang mga sagot na hinahanap mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa namatay ang kandila. Kapag nakita mong namatay ang kandila, nagpapakita ito na mayroon kang malakas na pag-asa na matupad ang iyong ambisyon. Maaaring mayroon kang isang bagay na pinaghirapan mo. Ang mga taong malapit sa iyo ay magdadala ng makabuluhang impluwensya at magiging mapagkukunan ng suporta upang makamit ang iyong mga pangarap. Ang biglaang pagbabagong ito ay makakatulong sa iyong kaluluwa dahil ito ay magdadala ng malaking personal na kasiyahan upang makamit ang iyong matagal nang nakaplanong mga layunin. Ang isang panaginip ng isang biglang napatay na kandila ay nagpapaalala sa atin ng lumilipas na kalikasan ng buhay at ng panandalian ng ating pag-iral. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ang oras ay dumudulas, na humihimok sa iyo na sulitin ang bawat sandali at yakapin ang bawat pagkakataon ng may hindi natitinag na determinasyon. Bukod dito, ang simbolismo ng napatay na kandila ay nakakakuha din ng pansin sa potensyal na kadiliman na maaaring tumalima sa ating buhay. Sinasalamin nito ang takot na lamunin ng kailaliman ng kawalan ng pag-asa o kawalan ng katiyakan. Pinipilit ka nitong harapin ang anumang mga anino o pagkabalisa na maaaring hadlangan ang iyong paglaki at pagtupad sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsindi ng kandila. Kapag nanaginip ka magsindi ng kandila, ito ay nagpapahiwatig na nagsumikap ka upang patatagin ang iyong sarili. Makakatulong kung pupunan mo ang kawalan ng matagal nang gumugulo sa iyo at hindi mo namamalayan. Kadalasan, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na makakatanggap ka ng magandang balita. Baka may magbibigay sa iyo ng magandang regalo at mas makikilala mo ang isa't isa. Bukod dito, ipinahihiwatig nito na makakahanap ka ng solusyon sa isang problema na nagpahinto sa iyo sa pagtatrabaho pagkatapos ng mahabang panahon.
Makakatulong ito kung pinahahalagahan mo ang pagkakataong hayaan liwanagan ng liwanag ang iyong landas at magbigay ng maraming karanasan. Kailangan mong i-enjoy ng buo ang bawat sandali. Huwag kalimutang ibahagi ang naibigay sa iyo kasama ng isang taong pinagkakatiwalaan mo. Ang panaginip na magsindi ng kandila ay sumisimbolo na ikaw ay kukuha ng liwanag para ilawan ang dilim at mawala ang kalungkutan sa iyong harapan. Tatapusin mo rin ang lahat ng masamang bagay na makakaapekto sa iyo. Ginagawa nitong malinaw ang iyong paraan sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong saloobin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang kandila. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang sirang kandila, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong buksan ang iyong sarili sa mga pagkakataong nagbibigay liwanag sa iyong daan. Sa lahat ng oras na ito, ikaw ay masyadong sarado at ginawang madilim ang iyong daan. Ang panaginip na ito ay nagdadala ng mga pahiwatig na makakatanggap ka ng magagandang balita. Ang isang sirang kandila ay nagpapahiwatig din na kailangan mong gawing mas balanse ang iyong buhay kaysa dati. Nakakuha ka ng mas karanasan na nagpapaalam sa iyo at alam mo kung paano gumawa ng mga tamang pagpipilian kahit na sa pinakamasalimuot na sitwasyon. Ang panaginip na ito ay nagdadala din ng idea na kailangan mo ng maturity at self-awareness na maaari mong maabot. Sa makatuwid, ito na ang tamang sandali upang pagnilayan ang iyong kamakailang saloobin at linisin ito ng may katalinuhan. Makikita mo kung paano magsisimulang liwanagin ng liwanag ang iyong landas na makakaapekto rin sa mga tao sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtunaw ng mga kandila. Kung makakita ka ng kandilang natutunaw, ito ay senyales na makakahanap ka ng maraming kasaganahan sa lalong madaling panahon. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay nagbababala din sa iyo na huwag masangkot sa isang hindi kanais-nais na sitwasyon. Maaari itong maiugnay sa mga aspeto ng pananalapi at relasyon. Ang isang taong kilala mo ay hindi maganda ang ibig sabihin at sinusubukang mapalapit sa iyo. Mag-ingat dahil kakailanganin mo ng maraming pangangasiwa at huwag mahulog sa bitag. Ang panaginip ng pagtunaw ng mga kandila ay nagpapahiwatig ng pagbabago at paglabas ng nakakapinsalang enerhiya. Habang natutunaw ang mga kandila, sinasagisag nila ang pagtanggal ng mga lumang gawi at damdamin na nagbibigay daan para sa paglaki at pagbabago. Hinihimok ka ng panaginip na ito na bitawan ang mga nakaraang pasanin at yakapin ang mga bagong simula. Ang isang panaginip ng pagtunaw ng mga kandila ay isa sa pagmumuni-muni sa sarili at panloob na paggalugad.
Hinihimok ka nitong suriin ang kaibuturan ng iyong kaluluwa at suriin ang iyong mga hangarin, hilig at layunin. Ang larawan ito ay kumakatawan sa iyong mga inhibitions at mga takot, unbeing ang tunay na diwa ng kung sino ka. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na yakapin ang pagiging tunay at ituloy kung ano ang nagpapasaya sa iyo. Magkaroon ng lakas ng loob na sundin ang iyong puso at mag-apoy ng apoy upang gabayan ka patungo sa iyong mga pangarap.